Okay, mga kapasyon, magbabiyahe tayo ngayon, no? Ng uh, sa Kinatilan, Kidapawan City, no? Mga forty to forty-five kilometers siguro yan, no? Papunta. So back and forth, mga ninety, uh, eighty to ninety kilometers, no? So tingnan natin mamaya mga boss, no? Kung ilang nakonsumo ng ating Rusi Passion, no? Gamit ang uh, KawasakiFury one two five na carb, no? Tingnan natin kung tipid ba talaga ito na uh, uh, karburador, no? Kung itong gamitin natin sa ating Rusi Passion, no? So tingnan natin mamaya mga boss kung ilang nakonsumo niya na gasolina sa eighty to eighty-five uh, kilometers, no? Ito ngayon mga boss, no? Itong uh, gauge, no, ng ating Rusi, no? Ating, ating motor, no? Na Rusi Passion. Tingnan natin mga boss. Naka full tank ito ngayon, no? So tingnan natin. Okay. So yan, no? So full tank ito, no? So yan, no, yung uh, gauge natin ngayon, twelve thousand ninety-three, no? Yung gauge natin ngayon. So tingnan natin mamaya kung ilang nakonsumo ng ating motor, no? Pagbalik namin mamaya uh, dito sa dito sa Kabacan, no? Tingnan natin kung ilang nakonsumo niya, no? Within eighty to uh, ninety kilometers, no? So yan mga boss, no? Yung gauge, no, ng ating motor, no? So punta na tayo mga boss. So nakabalik na tayo mga boss, no? Ang Kabacan galing sa Kinatilan, no? Tingnan natin kung ilang uh, ilang gasolina ang nakonsumo natin, no? Tingnan natin kung ilang kilometro yung natakbo natin, no? Para malaman natin kung ilang gasolina ang nakonsumo natin, no? Yung odometer natin, twelve thousand one hundred eighty-nine point nine, no? Diyan tayo magpapagasolina mga boss, no? twelve thousand one hundred eighty-nine point nine yung odometer, odometer natin kanina, twelve thousand ninety-three, no? Yung odometer natin kanina. Ngayon, twelve thousand one hundred eighty-nine point nine. So ninety-three, ah, ninety-six kilometer, no? Yung natakbo natin, no?
So pag pagasolina tayo mga boss, full tank natin ulit, no, itong motor natin para malaman natin kung ilan ang nakonsumo natin na gasolina sa ninety-six kilometer, no, na natakbo natin. So dito natin malaman kung tipid ba talaga ating uh, karburador na ginamit, no? Kawasaki Fury one two five na carb. Tingnan natin, no? Ayan mga boss, no? two point one yung nakonsumo natin na gasolina. Yun, full tank na yung gasolina natin. two point one liters yung nakonsumo natin within ninety-six kilometer, no? Ang natakbo natin mga boss. So one hundred fifty pesos yung nagasoli na bayaran natin, no? two point one liters yung natakbo natin. So tipid, no? Tipid talaga mga boss, no? Itong uh, karburador natin, no? Parang forty-eight kilometer per liter yung nakonsumo natin na gasolina.
Mana?